Welcome to my channel. This is Lari UAE. At kung bago pa po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated po kayo sa lahat ng aking bagong video. Ito po, sa harap ako ng bahay ni Amo. Papakita ko lang po sa inyo yung pinagkakaabalahan ko sa panahon ng pandemic. Meron ditong pomegranate. Ayan. Pomegranate yan. May flower. Flower. Ayan yung bahay ni Amo. Para matuwa si Amo, nagtanim ako ng okra. Dwarf okra. Kasi maliit lang siya. Nagkabunga na. 20 pirasong puno. Ayan po. O, di ba? Kapag may itinanim, may aanihin. Ayan, mga tanim yan. At nagtanim ako ng talong. May bunga na rin siya, maliit. Ayan po. Ayan. Yung iba namumulaklak. Ayan, may bayabas. Tingnan mo yung okra na dwarf lady finger. Lady finger. At ito, grafted na mangga. Ayan po. Ito yung dates sa harap ni Amo. Dates. Sa mga hindi pa po nakakilala ng dates, ayan po. Dahil natutuwa si Amo, dami niyang pinagagawa sa akin. At ito naman po yung talisay. Tinatawag nilang Indian almond. Kung di pa po ako nakarating dito, hindi pa po ako nakakain yan. Ayan po. Indian almond tawag nila. Maraming benefits yan. Paki-Google nyo na lang, hindi ko rin alam. At ito yung lemon. Wala na po siyang bunga, tapos na. Ayan po. At ito yung parsley. May halamanan si Amo na pakinabangan. Basta bumili lang siya ng itatanim ko. Ayan, may mangga.
Saka may bell pepper ako. Ayan, ayan, ayan. Namulaklak na siya. Ito naman, may bunga na talaga. O, di ba? Basta magsipag ka lang, may kakainin ka. Ito pa po. May bunga na rin siya. Ang cute ng bunga. Ito yung maliit na Indian almond. Sa Tagalog po, talisay. Nagkakahalaga ng 25 dirham per kilo pag namunga siya. Sa atin mga more or less 300 po. Ayan po, sana nagustuhan nyo ang aking tour sa harap ng bahay ni Amo. Once again, this is Lari UAE. Mag-iingat po kayo lahat ng OFW saang sulok man ng mundo. Kapag may tiyaga, may nilaga. What's up? Ingat, guys. God bless. This is Lari UAE. Don't forget, subscribe and pindutin ang bell button para updated kayo sa lahat ng aking video.